Guys, magandang umaga and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay August 10, Sunday. So maglilinis tayo ng tindahan guys. Late na kami nagbukas, mga 8 na siguro mahigit. So time check na sa 11:31. So di pa ako nakapag-ayos dito sa tindahan. Ano? So maglilinis tayo, magwawalis-walis tayo, tsaka magpupunas-punas ng ating tindahan. Kasi sobrang alikabok guys, lalo na dito sa amin. Ang harap namin ay ano, yung lupa na ba? Dahil hindi klaro guys. No? Tapos yung pinakaano namin guys, bukid. Papakita natin dito. Ayan o. Oh. Yan guys ah. Yan, kabukiran. So, ano yan guys? Hindi amin yan. <laughs> Ayan. Balik tayo dito. Ayan. So, meron tayong pamunas, no? Magpupunas tayo ng ating, pinunasan ko na yung ating mga, ano guys, itong cream line. Tapos dito naman. Sobrang talaga yung alikabok sa aming lugar. Ayan. Punas-punas. Tsaka napakainit. Sobrang init na naman ngayon. So, sa tindahan dapat lagi malinis para pumasok ang swerte. At saka syempre yung mga customer natin, ayaw ng mga ganyan, di ba, madumi yung tindahan. So baka may masabi sila na malikabok ang ating tindahan. So kailangan linisin natin. Oh, wait lang. RC? Oh, sexy naman. Ay, dalaga naman. Kumakita si Arian. Lalagay maglagay ka nga ng soft drinks dito pala. Yellow, wala. Ubus. Mga malalaki soft drinks. 30. Hindi ko yung body. Sexy mo ah. Baka bukas pa. Kasi naglilinis pa na guys. Sexy ka! Nagpapapayat ka ba? Oo. Dalaga na. So, magpunas-punas muna tayo guys. Since walang laman kasi naubusan tayo dito ng soft drink sa ating ref. Yung malaki, maglalagay tayo dito. So, syempre, punasan natin yung ating bote kasi maalikabok din. Yun talaga isa sa problema sa tindahan guys, no, yung alikabok. Talagang kahit saan alikabok. Tsaka syempre yung ano, diba yung mga may bubwit. Pero ngayon dito sa bahay, sa tindahan namin, wala na. Nung isang araw meron guys, nakuha ni Tomas yung alaga naming pusa. Ayan. Malalaman mo pag ano, may bubwit sa tindahan nyo. Although hindi siya nag-ano guys, hindi siya naninira. May tae yung mga dito, oh. May tae-tae niya. So, kailangan linis-linis talaga. Pero ngayon wala na kasi nakuha na nga. Ayan, galing-galing talaga ng ating alaga. Kailangan guys, pag may tindahan tayo, mag ano tayo, alaga tayo ng pusa para naamoy nila kasi yun. Tsaka yung konting galaw lang ng ano, papansin na nila agad, pupuntahan nila. Pakita ko sa inyo guys yung <laughs> nakuha ni Tomas nung nakita niya yung bubwit doon. So thank you talaga at may tagakuha ng bubwit. Kasi isa din yun guys, no, perwisyo talaga pag meron talagang daga or bubwit sa tindahan. So ngayon wala na.
Uy, may nahuli. <laughs> Mika Tom, dali.
O, pwede na to daddy. Wala namang coke daddy.
Dito, Tom. Labas na ito, ah. Dali. Good boy. Labas na.
So since mainit ang panahon ngayon guys, mainit na naman. So mabenta na naman yung ating mga soft drinks, yelo. Kaya lang yung yelo ko, nakalimutan kong gumawa kagabi. So ubos yung yelo ko, gumawa lang ko kanina.
Ayun, naglagay ako pero syempre hindi natin papagalaw niyan guys, no? Kasi mabubutas, kakaroon na naman ng tubig sa ilalim ng ating freezer. So naglagay din ako dito sa ating Creamline ice cream. Kunti na lang yung ice cream ko, baka order na rin ako. Saka nagpa-deliver din ako guys. Nagpapa-deliver ako ng bigas kasi yung bigas ko isa na lang dito. Ayan, isa na lang tayong bigas. Ayan, oh. Isa na lang siya. Meron pa din akong mga ano, oh, grocery na hindi pa na-display. So mamaya i-ano ko na din, sabay ko na ng display para lumuwag-luwag naman. So lagay muna natin sa ating ref. Yan. So nalagay na natin. Ito natin camera. Yan, kasi magwawalis ako guys kasi sobrang alikabok. Unahin ko muna magpunas-punas ng ating mga istante. Kay maligo ka na kayo, mabantot na ikaw. Ba't natanggal yung Richoco de?
Nasama.
Hindi binili?
Hindi, nasama sa isang kubot.
So meron tayo guys, ano, binibentang, tawag dito, hopia. Apat na klase, meron tayong ube, langka, baboy, at saka munggo. Ang isa nito guys, 4 pesos. So masarap naman siya. Tapos ang kuha ko nito ay 60. So ang laman 20. So 3 pesos ang cost. Tapos binibenta ko siyang 4. Meron tayong 20 pesos na kada isa. So ano to guys, iniwan lang, babayaran ko pagbalik nila. So ayan. Sabi nila pag nasira, papalitan. O sige, go. <laughs> Kasi pinipilit nila sa akin. Okay. Dati meron na din ako ganito guys, tinitinda. Ngayon na lang ulit sila bumalik. Yan, so maglo-load tayo guys, TNT data 50. So charge natin dyan guys ay 5 pesos. So gamitin ko na itong aking cellphone sa pag-load. So, balik tayo guys na ano muna tayo, punas-punas. So nakapag-load na ako ng 50 TNT. Ayan. Punasan natin kasi likabok. So wag natin hayaan guys na yung ating paninda, lalo na sa harap no, maalikabok kasi nakikita ng customer, nakakahiya naman. Ayaw nila ng, syempre, lahat naman tayo, di ba, ayaw natin na gano'n na nakikita yung paninda natin, eh, maalikabok. Tsaka pag tayo naman yung bumibili, parang, oh, nakakaano naman dito, alikabok, madumi, di ba? Dapat malinis lang.
Mamaya magre-refill naman tayo ng gamit kasi wala nang laman. Para maganda tingnan, puno. So, wala tayong ano guys, Fortune Green, katol. So, mamaya papabili ako kasi naubusan. Yan. So, ito yung lagayan ko ng menthol. Pag menthol guys, sa sigarilyo dapat nakaseparate, no? Dapat hindi nakahalo dun sa mga hindi menthol kasi magrereklamo yung customer kasi yung mga hindi menthol, pag hinalo mo dito, maglalasang menthol. <laughs> Di ba? Ayan. So, huwag natin ihalo. So, nalaman ko lang din yan sa mga nag-yosi. Kasi dati yun guys, yung aking mga sigarilyo, hinahalo ko talaga siya. Tapos, nung napansin nga nila na yung aking sigarilyo ay lasang menthol, like yung Marlboro Red, ayun, nagreklamo. So, maano din tayo, dapat matuto tayong makinig sa kanila, no? Para bumalik-balik sila. Yung lagayan ng maliliit na chichirya pag may mga sobra-sobra lalagyan. So, yung ating mga listahan, listahan ng GCash, listahan ng kautangan. Yung ballpen ko guys, kasi madalas mawalan akong ballpen, lalagay ko naman siya dito. Nakatali, yan. Kasi mahirap maghanap ng ballpen. Tsaka minsan yung gunting, di ba, madalas na nawawala. Kailangan, pwede niyo itali, tali niyo. <laughs> Ayan. So, syempre guys, no, pag naglalagay tayo ng candy, syempre tanggalin natin to para hindi mahuli. Dapat yan ang laging nakukuha. First in, first out. Ayun, be.
May tape na itim po daw. May tape na itim po daw.
Ano yan?
Tape na itim.
Tape. Yung ano, yung electrical tape.
Na itim.
So, ayan guys. So, syempre, magpapautang lang tayo sa mga marunong magbayad. Pag hindi marunong magbayad guys, no, na anuhan mo na na ganito siya, huwag mo na paulitin. Syempre, ikaw lang ang mamumblema sa sakit ng ulo mo. Kasi may mga ganun tayo guys, no, na kahit sobra-sobra yung delay, ilang buwan, tapos pinapautang pa din natin kasi nga naaawa tayo. Pero syempre ngayon, baguhin natin yung ganun guys kasi tayo mamumblema, tayo naman yung kawawa, di ba? So, madami naman tayong customer na hindi naman ganun. So, ayun. So, dumidilim yung ating camera. Lagyan natin yung camera dito sa tabi. So, may nabili ako itlog guys. Ang isa nito ay 12.50. So, binibenta natin 15. So, meron tayong 250 sa isang itlog na pula. Ayan. So, bago naman to. Asa yun? Ano
Ano, chocolate pa?
<laughs>
Hindi pala ako kita.
Ito kita. O, A ka. O, A, A. So, kita nyo guys, no, yung ating itlog, ito na lang natira sa puti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang. Tapos itong ating pula. So, yun, ito na lang. So, magpapabili din ako mamaya, no? Ang ating itlog. Parang umiinit yung ating cellphone. Yung aking salita ay delayed.
Ay, mainit. Yan, nakapagwalis na tayo. Hindi ko pala siya naayos. Kalat. Alikabok, sobrang alikabok dito guys. Ay, buk. Hindi na ako sa linis. Ang init. Napamunas. Sabi yung pamunas to. Oh. Init. Grabe ang init. So magpapagpag pa ako guys doon naman. Yan dito kasi hindi pa ako nakapag ano. Yung ano ko kasi guys, yung pang ganun ko, pang pagpag. Tawag doon, feather duster. Yon. Kinagat-kagat ng mga alaga kong mga aso. Kaya ubos. Kaya wala akong magamit. Kaya punas-punas na lang. Yan. So, ayan. Time check guys, no. Hiningal ako. Time check 12:08. So, maya-maya guys, magla-lunch na din kami. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.